Minsan, kaya tayo lumulubog ay hindi dahil sa bigat ng bagyo, kundi dahil inalis natin ang tingin natin kay Jesus. Si Pedro ay lumakad sa tubig habang nakatingin kay Jesus. Pero nang tumingin siya sa alon, doon siya nanghina. Doon siya lumubog. Ngayon, ito ang panalangin para sa iyo. Kung ikaw ay natatakot, pagod, nalilito, o unti-unting lumulubog, manalangin tayo. Panginoon Hesus, aminado po ako. Madali akong madistract. Madali akong dalhin ng mga alon sa paligid. Ang mga problema, ang mga balita, ang pressure, ang takot, ang galit ng iba, ang kawalang katiyakan. Lahat yan, unti-unting binabaling ang tingin ko palayo sa iyo. At gaya ni Pedro sa Mateo 14:30 hanggang 31. Nang makita niyang malakas ang hangin, siya'y natakot at nagsimulang lumubog. Panginoon, ang dami ko pong sandaling nalubog. Nalubog sa takot, nalubog sa doubt, nalubog sa emosyon, nalubog sa kasalanan, dahil inalis ko ang tingin ko sa iyo. Pero gaya ni Pedro, ang sigaw ng puso ko ngayon ay, "Panginoon, iligtas mo ako." Espiritu Santo, turuan mo akong panatilihin ang paningin ko kay Jesus. Kahit malakas ang alon, kahit magulo ang paligid, kahit hindi ko maintindihan ang nangyayari, turuan mo akong tumingin sa iyo. Hindi sa problema, hindi sa sarili, hindi sa iba, kundi sa iyo lang. Panginoon, kapag nawawalan na ako ng pag-asa, paalalahanan mo ako. Ikaw ay hindi lumulubog. Kahit ang paningin ko ay nalilihis, ang kamay mo ay laging nakaabot. Kung ako'y bumagsak, hawakan mo ako. Kung ako'y matakot, yakapin mo ako. Kung ako'y malunod sa sariling pagdududa, buhatin mo ako, Panginoon. Hindi ko kailangang lutasin lahat. Hindi ko kailangang maging matatag palagi. Ang kailangan ko lang ay ikaw ang tinitingnan ko. Sa bawat araw, turuan mo akong mamuhay na hindi sa nakikita ng mata, kundi sa pananampalatayang nakatitig sa iyo.
Kapag ang mundo ay nag-aalok ng takot, turuan mo akong piliin ang pagtitiwala. Kapag ang puso ko ay bumibigat, turuan mo akong tumingin sa iyong mata at maalala na ikaw ang lumalakad sa ibabaw ng bagyo, sa pangalan ni Jesus, na siyang humawak kay Pedro nang siya'y lumubog. Ito ang panalangin ng puso kong gustong manatili, na tapat ang tingin sa iyo lamang. Amen. I-type mo lang, "Amen," sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.